Magandang umaga po, mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng transmission support. Sa anong sakyan to, boss? Toyota hiace. Ito siya, mga idol, at tinanggal ko na. At tanggalin muna natin ito, mga idol. Pinaka guma, nakadikit sa tubo. Toyota hiace, mga idol. Ito, idol, sila na nagtanggal. Ayan. Yan nga pala, idol, si boss ang nagpagawa. Ayan. Marami po sa tiwala niyo sa aking gawa. Ayan. At papalitan natin ito, mga idol, gawaan natin ng gulong ng payloader ang ating gagawin dito, mga idol. Kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product, yan, tapusin nyo lang po ang ating video, mga idol. Ito, mga idol, bakal sa bakal na dito na nakaano, sandal. At maghiwa na tayo, mga idol. At ito nga pala, mga idol, ang ating gagawin. Maraming maraming salamat nga pala, mga idol, sa inyong walang sawang suporta sa aking mga video. Sana po, idol, hindi kayo magsawa manood. Dahil araw-araw, idol, ito lang ang ating content. Ito, idol, malakas sa atin yung engine support tsaka transmission support. Sa araw-araw, idol, hindi tayo nasisiro sa engine support tsaka transmission support lang. Kaya doon sa ibang pumunta eh, mayroon na nagsabi sa atin, idol, ano, hindi ko na daw sabihin yung aking location kasi hindi ko naman daw nagagampanan. May pumunta siguro dito, idol, eh. Hindi naka-schedule. Dito po kasi, mga idol, kailangan naka-schedule. Kaya may nag-comment to sa ano natin, sa ating video, na huwag na sabihin ang location kasi hindi daw magampanan natin yung ating mga customer. Totoo lang po, idol. Kaya palagi kong sinasabi, pagka interesado po kayo sa aking gawa, mag-message po muna kayo sa akin at para po malaman po ninyo kung magkasundo po sa presyuhan, i-schedule po natin, mga idol. Kaya doon sa nagsabing hindi magampanan yung aking mga customer, nagagampanan ko po, mga idol, kaya lang pila-pila po talaga. Kung sino po naka-schedule, yun po ang ating gagawin. At yung hindi po naka-schedule na pumunta dito, pasensya na po at talagang inuuna ko po yung naka-schedule. Kawawa naman, lalo na kung malayo ang lugar. Ito na, mga idol, at bibilugin pa natin to. Mga idol, at pantayin pa natin. Para isalang natin sa torno to, mga idol. At sa nagtatanong nga po pala, mga idol, sa aking shop, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Ulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa, mga idol.
Tanggalin ko lang to mga idol, yung pinaka-ply. Magagamit pa natin to mga idol sa mga rubber damper. Sayang kasi. Marami pa itong paggagamitan mga idol. Saka natin ito itorno. Mapuna itong guma na ito mga idol ang ating hinihiwa. Kaya medyo mahirap siya hiwain. Ayan mga idol, at butasan na natin. Ano mga idol? Ito mga idol, torno na natin. Ayan, talim. Pag-asa muna tayo. Pag-asa muna tayo mga idol ng talim. Mga pala idol, di adjust. Pagka malaki idol, tutulak na natin to. Luwagan na natin ito tornilyo. Mga idol. Kailangan balik natin mga idol para mag-abot yung ating talim. Butasan pa ulit natin ito para lumambot. Mga idol, at pantay na naman natin ng kunti. Ito mga idol. Ano, butasan na natin. Ito mga idol, at butasan na natin. Ito importante dito idol, yung ating butas dito sa ano. Kung tawagin idol, ilalagyan pa natin ng smile. Yan.
Kaya importante ito mga idol. Para yung ating gawa mga idol sure ball. Mayroon na tayo nagawa dito mga idol na engine support naman. Mamaya idol papakita ko sa inyo. Ito na mga idol, lagyan na natin ng smile. Ito idol, hindi ko alam dati kung anong tawag dito, yung pagkaltas nito. Pagtanggal ng ganito kung anong tawag. Buti idol may nanonood sa atin. Tawag na dito idol smile. Pasensya nyo na mga idol ang ating video at video maingay. Tabi lang kasi tayo ng kalsada. Tapos na idol, lalagyan pa natin ng lock yan. Para naman doon sa housing. Buksan rin natin mga idol. Ito mga idol. So mga idol, at tatanggalan pa natin ito, kikinisin pa natin ng konti. Ito na mga idol, lagyan na natin ng lock para matapos na.
Yan, kailangan natin idol, lagyan natin ng lock to para hindi lumabas yung pinakaguma kung mag-vibrate yung transmission support. Kaya kailangan natin idol, lagyan natin ng lock. Yan. At malapit na idol matapos to. Makikita nyo na yung ating finished product. Yan. Bumili daw si Boss to mga idol ng bago. Babibrate na yung transmission support niya. Kaya sinubukan yung gawa natin. Dahan-dahan natin mga idol para hindi dumiretso doon sa pinakalak natin ginawa. Wala idol, may gawa pa tayo dito ng engine support. Hindi ko lang alam idol kung ano sasakyan to, pinagawa lang din. Kaya medyo malakas ngayon idol sa atin yung engine support tsaka transmission support. Yan, mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, pakishare naman po. Para po idol malaman din ng ibang ating mga ginagawa. Palit tayo idol ng talim. Ito naman pang-finish natin. Pinisin lang natin ng kunti. Kailangan lang dito idol, tiyaga lang talaga kasi bago natin mabuo ito mga idol, maraming hiwa ang ating gagawin. Ulit-ulit na hiwa. Na idol, at lagyan na natin ng, ay tanggalan natin ng kanto para maganda tingnan sa mga idol. Yan, kabit na natin mga idol. Para na tayo ito nag-organize mga idol.
Medyo masikip pa, mga idol. Kailangan nito, mga idol, hindi masikip. Kaya ulitin natin, bawasan pa natin. Ito, mga idol, at bawasan pa natin ng konti, mga idol. Ito kasi, idol, hindi pwedeng masikip na masikip kasi lalaban yung pinaka guma natin. Hindi maglaro yung transmission support. Yan, pwede na ito, mga idol. Kabit ulit natin. Sa mga idol. Kita natin, idol, yung kanyang tubo. Idol, at punasan muna natin, mga idol. Yan, ito na po ang ating finished product, mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel. Yan. At paki-share na rin, idol. Kasi idol, kung gusto nyo po makita na sari-saring mga gawa natin na sasakyan tungkol sa bushing yan, subscribe nyo lang po ako, mga idol, at para po updated kayo sa aking mga video. Yan, yan lamang po, mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong walang sawa suporta. God bless you po sa inyo lahat, mga idol.